So ito na guys, ang Hi guys, gawa ako na nakabili ako ng saging. Medyo mahal siya, three euro, anim na piraso.
Lot.
Tingnan nyo. Tapos
Tapos mag-init mag-init ta og kanang edible oil. Nya nag-prepared na ko og kanang all-purpose flour nga gibutangan nako og tubig, mao'y akong gikuan sa akong pinaypay. O mao ni siya guys, akong gikuan sa pinaypay. Tapos ako nang gibutang sa kanang edible guys, kay init naman ang edible. Tanawa guys, init na ang edible. So ako nang gimantikaan ang pinaypay. Nya maghuwat na lang ta, ato na lang nang bali-balihon parang maluto. Maghuwat na lang ta hangtod maluto na siya ang pinaypay. Mao ra gyud na siya guys. So luto na siya, tanawa ninyo guys, dili ba perfect ay pagkaluto niya. Mao ra na gyud. Nya ang sunod magpalatik na pud ta og kamay atong ipalatik parang ang ato na sang lutuon ang dili na pud pinaypay, ang lutuon na pud nato ang kana na pong saging nga linatik. Awa ako nang gilunod ang saging guys. Ah, dili dili linatik, barbecue saging di ay na. <laughs> O di na barbecue saging. O barbecue saging ba guys? Ano, ano sabi panganin niyo? Kasi panganin niyo sa inyo ha. Tinuhog na saging <laughs> o linatik na saging. Ay, naglibog na ko guys. Oy, abot lang ana oy. Basta mao na na siya, tanawa. Di nindot kay pagkaluto sad perfect sad kay pagkaluto niya, di ba? Tanawa lang ninyo. Ana ra na siya ang sekreto sa pagluto sa linatik na saging. So mao na ni siya guys ang resulta sa akong gilutong saging.
One hour later.
Hi guys. Nag-walking mi ni Coco. Ila kay kuanan, walkingan. Hi si Coco. Dire ba? Mag-walking. Ah. Farm nila dit dire.